Dear Tito Makoy, magtatago po ako sa pangalang Alex. Nakatira ngayon dito sa Manila. Taga-probinsya, pero hayaan mo na pong wag ko nang banggitin kung anong probinsya kami galing. Sa probinsya ako lumaki, namulat sa buhay bilang isang probinsyano, maging ang tradisyon at lumang kaugalian sa probinsya. Yan ang aking kinamulatan. May asawa ako at mga anak. Yung mga kwentong pangpamilya ang pinapakinggan ko, kagaya ng kwento ni Rico at ang tatay nitong si Mang Conrado. Ganoon din si Andro at Andres. Maging ang kwento ni Mang Marcelo at ang anak niyang si Regan. Tumatak sa isip ko at sumuntok talaga sa puso ko ang kwento ni Rico at Mang Conrado. Gayon din ang kwento ni Marcelo at Regan. Ako, Tito Makoy, ang kwento nila Mang Conrado at Mang Marcelo ay magkaiba sa karanasan ko. Pero kasing bagsik nila ako pagdating sa pagdidisiplina sa mga anak. Ganyan ako, Tito Makoy, noong panahon. Ngayon, hindi na ako ganoon. Binago ko na ang aking sarili pagkatapos akong mabigyan ng isang malaking leksyon. Leksyon na hinding-hindi ko makakalimutan at hinding-hindi ko nakakalimutan hanggang ngayon. Ang tatay ko noong mga bata pa kami talagang walang habas kung pumalo sa amin. Bilang paraan ng kanyang pagdidisiplina para lumaki kaming lahat na matino. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, lumaki nga kaming magkakapatid na matitino lahat, walang tarantado, walang siraulo. Nagkapamilya ako, nagkaanak, nasundan ko ang yapak ng tatay ko pagdating sa pagdidisiplina. Para naman ang mga anak ko ay lahat tumulad sa aming magkakapatid na matuwid ang pag-iisip. Babae ang panganay kong anak, tapos maswerteng nakalalaki kaagad. Lalaki kasi ang pangalawa kong anak na itatago ko siya sa pangalang Brian. Kagaya namin noon, pagtungtong ng elementarya pa lang, nabatak na sa mga gawaing bukid. Marunong na sa mga gawain dito. Medyo dismayado lang talaga ako habang lumalaki si Brian kasi masyado siyang malabnaw sa mga gawaing bukid.
Laging gusto niya ang nagbabasa ng kung ano-ano. Pag inuutosan ko ang dahilan, merong assignment daw sa school. Pilit ko, Tito Makoy, na binabago ang kanyang kaisipan at pananaw sa buhay kasi siya ang inaasahan kong makakatulong sa akin sa mga gawain sa sakahan paglaki niya. Ako kasi paminsan-minsan umi-extra sa isang car shop sa aming bayan bilang mekaniko. Pero pag walang trabaho sa car shop, tutok ako sa bukid kasi ito talaga ang kabuhayan ng pamilya ko. Sa sobrang labnaw ni Brian sa mga gawaing bukid, bagay na nagpapainit ng dugo ko sa kanya. Sa murang edad niya, 8 taon pa lang, binigyan ko na siya ng obligasyon. Ito'y ang pag-aalaga ng kalabaw. May mga pagkakataon na nakakawala ang kalabaw namin. Nakakapasok sa pataniman ng iba, yung mga pataniman ng kamote at mais, kamuting kahoy. Nakakaperwisyo sa tanim ng iba ang kalabaw. Siyempre, kailangan kong ayusin ang problema sa may-ari. Kasi ang nangyayari habang nagpapakain ng kalabaw si Brian, nakikipaglaro ito sa ibang bata. Nakakaligtaan niya ang kanyang inaalagaan, nakakawala hanggang sa nakakaperwisyo na ng pananim ng iba. Yung mga ganyang bagay, Tito Makoy, pinapadapa ko si Brian sa bangko para paluin. Meron din akong nakasabit na pamalo sa dingding ng aking bahay. Maganda naman ang resulta ng aking pagdidisiplina sa mga bata kasi isang sipol ko lang sa kanila o kaya tingin lang na matalim, tigil sila sa kung anong kalukuhang ginagawa. Maging noong unang pumasok sa eskwela si Brian, wala akong problema sa kanya at sa iba ko pang anak kasi nga takot ang mga ito na mapalo ko. Kaya naman, Tito Makoy, puring-puri ang mga anak ko ng kanilang mga guro kasi magalang raw, mababait, at hindi kailanman gumagawa ng kaguluhan. Minsan isang araw, inutusan si Brian ng asawa ko na bumili ng bigas. Masunurin na bata si Brian. Kaya kaagad itong kumilos, inilagay sa loob ng kanyang bulsa ang 100 na ibinigay ng asawa kong pambili ng bigas. Pagdating doon sa may bigasan nang magbabayad na siya, hindi na niya mahanap kung nasaan ang pera. Wala na ito sa loob ng kanyang bulsa. Siguro, Tito Makoy, nahulog ito habang naglalakad si Brian. Bumalik siya sa kanyang dinaanan para hanapin kung saan nalaglag ang pera. Pero sa kasamaang palad, hindi na niya nahanap pa. Bumalik si Brian sa bahay, umiiyak.
Kasi nawala ang perang pambili ng bigas. Galit na galit ang asawa ko pero hindi naman niya sinaktan si Brian. Nang makita niya ako, lalong lumakas ang iyak nito kasi alam niyang makakatikim na naman siya ng sakit ng katawan mula sa akin. Kasi Tito Makoy, ang mga ganitong tagpo, ang mga ganitong problema, hinding hindi ko pwedeng palampasin. Kailangan gawin ko ang pagdidisiplina para magtanda ang batang ito. Tatlong palo ko pa lang sa kanya, Tito Makoy. Papa, tama na po, masakit. Tama na po, di ko naman sinasadya. Yan ang wika ni Brian na umiiyak. Hindi ako tumigil kasi hindi pa ako kontento sa ibinibigay ko sa kanyang palo bilang pagdidisiplina. Pero dahil sa masyado sigurong nasasaktan si Brian, napilitan siyang salagin ng kanyang kamay ang huling palo ko. Sa lakas ng palo ko, Tito Makoy, namula kaagad ang kulay ng latay na tinamaan sa bahagi ng kanyang kamay at bahagi ng braso. At sa sobrang sakit siguro ng tumama ang palo ko sa kanyang kamay, napasigaw ito ng malakas dahil sa sakit. Napilitan siyang tumayo mula sa pagkakadapa niya sa bangko tapos lumulundag-lundag ito, Tito Makoy, namimilipit sa sakit na kanyang nararamdaman. Nakita ng asawa ko ang paglundag-lundag na iyon ni Brian dahil sa sakit. Kaya galit na galit na ito sa akin. Ano ka ba, Alex? Sabihin mo at bibigyan na kita ng itak para isahan na lang. Wala ka agad yung anak mo na yan na nagpapasama palagi ng araw mo. Yan ang pasigaw na wika ng asawa ko dahil galit na galit sa akin. Ang resulta, Tito Makoy, kami na ng asawa ko ang nag-aaway kasi kinukonsinti niya itong si Brian. Galit sa akin ang asawa ko sa aking ginagawang pamamalo. Lumipas nga ang ilang araw mula nang paluin ko si Brian, hindi niya maihawak ng husto ang kanyang kanang kamay dahil namamaga ito sa tama ng palo ko. Alam mo, Tito Makoy, naaawa rin ako sa anak ko pero hindi ko ito pinapakita. Kasi gusto kong magtanda siya. Yan lang naman ang gusto kong mangyari. Meron daw paparating na bagyo ngunit hindi naman ang probinsya namin ang dadaanan at tatamaan. Apektado nga lang kami ng malakas na pag-ulan.
Wala akong pasok sa car shop kung saan ako umi-extra paminsan-minsan at hindi rin makapagtrabaho sa sakahan kasi nga maulan. Noong tumila ang ulan ng bahagya, inutusan ko si Brian na pumunta sa mga magulang ko para humingi ng manok na lulutuing tinola. Yung native na manok yon, Tito Makoy. Alam mo na, masarap pag malamig ang panahon, yung humihigop ka ng sabaw. Ito ang gusto kong lutuin na ulam sa pananghalian namin. Nagpumilit din na sumama kay Brian ang panganay kong anak na itatago ko sa pangalang Marina. Kasi gusto niyang dumalaw sa kanyang lolo at lola, yung mga magulang ko. Pagkakataon nito kahit na saglit lang. Mahigit mga kalahating kilometro ang lalakarin papunta sa bahay ng mga magulang ko. Tumulak ang magkapatid. Pagdating doon, agad namang nakahuli sila ng manok na ibibigay sa amin. Kasi ang mga manok pag umuulan, halos lahat nasa silong ng bahay ng mga magulang ko. Sanayon kasi, Tito Makoy, ang mga manok na natural ay nakawala lang sa bakuran. Hindi ito ikinukulong. Kaya naman pag maulan, madali kaming nakakahuli kasi nasa silong ng bahay ang mga ito. Siguro pakatapos makahuli ng manok ang mga magulang ko, agad na umalis ang magkapatid kasi ito nga ang uulamin namin noong tanghaling iyon, kaya kinakailangan nilang bumalik kaagad. Ang asawa ko nagsaing na, hinanda ko na rin ang papaya at dahon ng siling kasama sa tinola. Pero pasado na ng alas 11 ng umaga, wala pa rin ang magkapatid. Galit na galit na ako, Tito Makoy, kasi baka kung ano na naman ang ginagawa ng mga ito. Mayat maya tinatanaw ko kung paparating na ang magkapatid, pero wala pa rin. Mga batang to, makakatikim na naman kayo sa akin ngayon. Ito ang pumasok sa isip ko, Tito Makoy, sa sobrang galit ko kasi tanghali na, hindi pa sila bumabalik. Hanggang sa mag-aalas 12 na ng tanghali, hindi pa rin dumarating ang magkapatid. Sa galit ko, kinuha ko na naman ang pamalong nakasabit sa dingding ng bahay. Nag-aabang na ako sa dalawa at sasalubungin ko pareho ang mga ito ng palo. Hawak-hawak ko na ito habang tumatanaw-tanaw ako sa daanan galing sa mga magulang ko. Natanaw ko lang si Marina, tumatakbo ito. Hindi ko matanaw si Brian. Lalong tumindi ang galit ko.
Pero Tito Makoy, nang makalapit ang panganay ko si Marina, nakita ko umiiyak ito. Nasaan si Brian? Yan ang galit na tanong ko kay Marina. Papa, kasi nakawala yung manok na dala-dala ni Brian. Pilit naming hinuhuli, hinahabol ni Brian, tapos nadulas si Brian, Papa. Dumausdos sa ilog. Nahulog sa ilog, natangay na agos si Brian, Papa. Inanod si Brian. Ito ang umiiyak na wika ng anak kong si Marina, Tito Makoy. Ang reaksyon ko, Tito Makoy, bilang magulang, tumakbo kaagad ako sa ilog para sagipin ang anak ko. Ang asawa ko naman, humingi na ng tulong sa aming mga kapitbahay. Ako, Tito Makoy, tumatakbo na pakiramdam ko, lumilipad ako. Sa takot kong baka malunod ang anak ko. Sana naman makakapit ito sa mga damo, kahoy o kahit anong halaman sa pangpang ng ilog. Sana naman hindi siya tuluyang ianod ng ilog, Tito Makoy. Ito ang panalangin ko habang tumatakbo papunta sa ilog. Kaagad kong binaybay ang gilid ng ilog, pilit at maingat na kumakapit sa mga kahoy, damo at mga halamang nasa gilid nito habang tumitingin ako sa malakas na agos ng tubig. Rumaragasa talaga. Brian, anak, nasaan ka? Narito si Papa. Anak, sumagot ka. Brian, nasaan ka anak? Ito ang patuloy na pagsigaw ko, Tito Makoy, habang hinahanap ko at tumitingin sa rumaragasang tubig ng ilog. Malayo na ang nababaybay ko pero hindi ko pa rin nakikita si Brian. Halos buong barangay noong araw na iyon tumulong na sa paghahanap. Pero hanggang gumabi, wala kaming nakita. Ilang barangay na dinadaanan ng ilog ang napuntahan na rin ng mga naghahanap, pero wala pa rin. Hanggang sa sumapit na naman ang gabi, walang umuwing Brian, wala kaming nakita at walang impormasyong narinig kung saan maaaring dinala ng malakas na agos ang anak ko, Tito Makoy. Tumigil kami pansamantala sa paghahanap kay Brian, maghahating gabi na. At ang panakanakang pagbuhos ng ulan patuloy pa rin bagamat hindi nakalakasan. Napilitan na kaming tanungin ang panganay kong si Marina kung ano ang nangyari. Ayon sa kanya, nakawala ang manok, hindi siguro gaanong naitali ng maayos. Lumuwag ito habang bitbit ni Brian sa kanyang braso. Biglang lumipad ang manok nang makawala ito papalayo.
Pilit na pinagtulungan ng magkapatid na hulihin ito, pero hindi nga nila inabutan kasi sadyang mabilis tumakbo ang manok na natural. Marina, anak, bakit di na lang kayo bumalik doon kina lolo mo para humingi ng panibagong manok? Yan ang medyo paninising tanong ko. Alam mo, Tito Makoy, hindi kaagad sumagot si Marina pero umiiyak ito. Papa, sabi ko nga kay Brian, bumalik na lang kami para humingi ng isa pang manok. Kaso Papa, natatakot siya na baka saktan mo na naman dahil sa pagkakawala ng manok. Kaya pinilit niyang habulin ito hanggang sa may pangpang ng ilog. Sinunggaban niya ang manok tapos doon na nadulas si Brian. Nahulog na, Papa. Nahulog na si Brian. Doon na siya inagos ng tubig. Yan ang wika ng panganay ko, Tito Makoy, na umiiyak. Hindi ako makakibo sa sinabi ng anak ko. Kasi Tito Makoy, kung tutuusin, kasalanan ko ito. Sobrang takot sa akin ng anak ko. Sinikap niyang mahuli muli ang manok hanggang sa napahamak ito. Hindi ako nakatulog magdamag. Madilim pa ng kaunti. Bumalik kaagad ako sa ilog. Binaybay ko muli ang mga dinaanan ko kahapon. Hanggang sa mga katabing barangay, sinusuyod ko ang gilid ng ilog. Pero makalipas ang ilang oras, bumalik ako pansamantala sa bahay. Nagpasyang magpasama sa kaibigan kong merong motor, magmumotor kami patungo sa mga lugar na dinadaanan ng ilog. Magtatanghali na muli iyon, Tito Makoy. Pero bago kami makaalis ng bahay, dumating si Kapitan. Nagradyo raw sa kanya ang pulis na merong natagpuang batang patay sa kabilang bayan. Yung pulis naman ng kabilang bayan, nagradyo rin sa bayan namin. Dahil nga kumalat kaagad ang impormasyon, kaya sinabihan ng pulis ang kapitan sa aming barangay. Kinakabahan ako, Tito Makoy, kasi baka si Brian na iyon. Dali-dali kaming tumulak ng kaibigan ko papunta sa himpilan ng pulis sa kabilang bayan. Maraming taong nag-uusyoso at pakababa ko ng motorsiklo, takbo kaagad ako sa kinalalagyan ng natagpuang patay na bata. Tito Makoy, gumuho ang mundo ko nang makita kong si Brian nga ang anak ko. Si Brian ang patay na batang natagpuan. Patay ang anak ko, Tito Makoy. Hinawi ko ang mga taong nakatayo sa dadaanan ko. Dumiretso ako sa anak ko na nakahimlay na, Tito Makoy, sa kahoy na bangko. Brian, anak, di mo naman kailangang malunod. Sana Bumalik ka na lang kina lolo mo. Di naman kita anak papatayin dahil lang sa manok. Hindi ko gustong mangyari yan sa iyo, anak. Patawarin mo ako, anak. Naging malupit ako sa iyo. Hindi ko gustong mapahamak ka, anak, tulad nito. Anak, patawarin mo si Papa. Nang maiuwi ang labi ng anak ko sa bahay namin, hindi maawat sa kasisigaw ang asawa ko at mga anak sa pag-iyak nila. Ang asawa ko, Tito Makoy, nagngingit-ngit sa galit niyang sobra sa akin. Kasalanan mo lahat ito. Kaya napahamak ang anak mo sa sobrang takot niya, sa sobrang takot at sobrang pagmamalupit mo. Ngayon, Alex, buhayin mo ang anak mo. Buhayin mo siya ngayon. Buhayin mo siya, ayop ka. Hindi kita patatawarin. Hindi kita patatawarin. Walang hiya ka. Buhayin mo ngayon ang anak mo kung gusto mong patawarin kita. Ito ang baling sa akin ng asawa ko, Tito Makoy, na hindi ako makakibo kasi alam ko ngang ako ang dahilan. Ang dahilan kung bakit napahamak ang anak ko ay sa sobrang takot niya sa akin. Ang mga biyanan ko, mga bayaw ko at mga hipag, lahat sa akin ibinubuntong ang sisi. Lahat ito galit na galit sa akin. Ang tanging nagagawa ko na lang, Tito Makoy, humagulhol, nagsisisi dahil ngayon ko lang napagtanto na ganoon pala kasama ang epekto ng pagdidisiplina kong sobra-sobra sa mga anak ko. Labis-labis pala ang takot na nagagawa ng pananakit ko sa kanila sa aking pagdidisiplina. Kaya kahit ikakapahamak na nila, pilit nilang sinuong ito sa takot na makatikim na naman ng bagsik ng kamay ko sa pamamalo. Matapos mailibing si Brian, ilang araw din ako, Tito Makoy, na tila nawala sa sarili ko dahil sa pagkamatay ng anak ko. Dala-dala ang labis na pagsisisi. Alam mo, Tito Makoy, lagi kong napapanaginipan ang anak kong umiiyak. Pinapalo ko. Nagsasabi sa akin, <laughs> nasasaktan siya, Tito Makoy. At tuwing magigising ako, ang tanging nagagawa ko na lang ay humingi ng tawad sa anak ko. Humingi ng tawad dahil sa nagawa ko sa kanya. Ito na lang ang tanging kaya kong gawin. Makalipas ang ilang buwan para tuluyang makalimot ako sa sobrang bangungot na iyon, mas minabuti kong umalis kami sa lugar namin. Dito kami napadpad na sa Manila. Nung una, Tito Makoy, gusto akong hiwalayan ng asawa ko sa sobrang galit niya sa akin.
Naayos namin ito pero sa isang kondisyon, oras na manakit ako muli sa mga anak ko, totohanang hiwalayan na ang magaganap. Maging ang mga anak ko, ganoon din ang kondisyon nila sa akin. Maraming taon na rin ang lumipas. Siguro, Tito Makoy, kung buhay ngayon si Brian, binata na siya ngayon, mahigit ng 20 taong gulang ito. Baka sakaling natupad na niya ang kanyang pangarap na maging isang arkitekto. Pero ang mga bagay na iyon, ang pangarap ng anak ko, wala na. Hanggang pangarap na lang talaga iyon, maging sa aking panig. Matagal na ring panahon ang lumipas pero hanggang ngayon, Tito Makoy, umiiyak pa rin akong mag-isa tuwing naaalala ko ang anak ko. Hindi ko napapatawad ang sarili ko. At paminsan-minsan, napapanaginipan ko pa rin siyang umiiyak. Umiiyak dahil nga pinapalo ko. Umiiyak dahil sa sakit ng bagsik ng kamay ko sa pagdidisiplina ko sa kanya noon, Tito Makoy. Kung saan man siya naroon ngayon, Tito Makoy, ang tanging nagagawa ko na lang ay ang paulit-ulit na paghingi ng tawad sa kanya at ang pagsasabi ko na mahal na mahal ko siya kahit na wala na siya. Sana, Tito Makoy, magsilbing salamin itong kwento ko sa mga amang katulad ko. Hindi masama ang pagdidisiplina sa mga anak pero hindi naman dapat umabot sa puntong kikilabutan na ang ating mga anak sa lupit at bagsik ng sakit ng pagdidisiplina natin. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking liham. Maraming salamat. Lubos na gumagalang, Alex. Maraming maraming salamat, Alex, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo, pasalamat ka at hindi kita naging bayaw. Kasi kung naging bayaw kita noong panahon na napahamak yung anak mo, sigurado ako tinamaan ka sa akin. Alam mo kasi pag yung anak na mga bata na ang pinag-uusapan, yung pananakit sa mga bata, apektadong apektado ako dyan. Hindi masama ang pagdidisiplina pero dapat nasa lugar lang. Ang pagdidisiplina, kinakailangan mo rin talagang patikimin ng sakit ang mga bata para magtanda sila at malaman nila ang mali sa tama. Pero yung mga kung nakakagawa sila ng kasalanang sinasadya talaga. Subalit kung yung mga kasalanang hindi naman sinasadya, gaya ng sabi mo yung kwento mo na nawala yung perang pambili ng bigas, pwede mo namang disiplinahin pa pero wag ganong namagana yung kamay dahil nga sa pananakit mo at pagdidisiplina. Maling-mali yun.
Ikaw yung ganitong klase ng tatay na naniniwala pa at ginagamit, naninindigan doon sa mga matatandang paniniwala at kaugalian na ang lahat na solusyon sa mga problema ay palo. Ang magaling na magulang, ang mabuting magulang ay ang malakas mamalo sa mga anak. Ganyan na ganyan yung mga kaisipan ng mga matatanda noon. Ang pagdidisiplina ay hindi masama, kailangan yan para ang mga bata habang mga bata pa sila, malaman nila ang mali sa tama. Pero yung magdidisiplina ka na parang pananakit na talaga ang iyong sadya, na yung magkakaroon na ng trauma ang bata, matatakot na hanggang sa mas pipiliin nilang mapahamak kaysa masaktan sa pamamalo. Maling-mali na yan. Tapos yung sinasabi mong hanggang ngayon, napapanaginipan mo pa rin ang iyong anak, si Brian na umiiyak, pinapalo mo, nagmamakaawa dahil nasasaktan. Sigurado ako, Alex, yan ay trauma na sa iyong sarili o kaya konsensya na dinadala mo hanggang ngayon dahil hindi mo talaga makalimutan ang maling pamamaraan ng pagdidisiplina mo sa mga anak. Ganoon pa man, maraming maraming salamat muli sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Maraming mga tatay ang mabibigyan ng aral sa kwentong ito na iyong ipinadala sa akin. Sa muli, maraming salamat. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, titomarcos@yahoo.com at titomarcos@gmail.com. Maraming salamat po.